Siguro po naman sa ating mga suki, alam nyo na, no, yung AO nitong LTO na hindi po muna itutuloy kasi nga din po sa dami ho ng mga concern at reklamo. At inaamin po naman ng LTO na may mga pagbabagong dapat na gawin. Okay, sige. Ganito, ha? Motorsiklo. Ang pamamaraan mo para mag-ari niyan, anuman pong uri ng motorsiklo yan, yan man po ay panggamit mo lang, service sa mga anak mo, pang-tricycle man po yan, pang mga rider man po yan na mga ginagawang hanap buhay, o pamporma man yan, pang chika babes man yan.
Delivery riders. Mhm.
Ang pamamaraan mo dyan sa pagbili niyan ay dalawang bagay, no? Dalawang pagkakataon. Bibili ka sa dealer either cash o installment. Correct? Yes. Cash or installment. Pagbili mo ng cash, walang problema, ililipat sa iyo ng dealer ang pangalan noong pag-aari niyan sa kanyang rehistro. Alright? Registration. Okay. So hawak mo ito. Ibang usapan yung ako yung may may-ari. Ibang usapan yan dito po sa AO ng LTO. Ako yung may may-ari at ako magbebenta. Kapag ho dealer at bumili ka sa kanila ng installment, right? So hulugan. Kapag hindi nakapagbayad po sa hulugan, yung kumuha ng motorsiklo, anong ginagawa ng dealer? Anong tawag doon? Repossess.
Repossess, kinukuha yung kotse or motorsiklo.
Okay. <clears throat> Pag-usapan natin motor. Okay, sige.
Motorsiklo, kinukuha, hinahatak, babatakin.
Okay.
Yun ang tawag dyan.
Sige. So, kukunin po ng dealer yung pong repossessed nga na motorsiklo.
Mhm. Oh.
Okay. Pero mga kapatid, kapag bumili ka rin ng installment sa dealer, oh, nakapangalan doon sa kumuha ng installment yung motorsiklo.
Oh. Oh.
Tama?
Tama.
Yes, habang hinuhulugan mo.
Mm.
Okay. So yung rehistro po niyan ay nakapangalan halimbawa sa akin, Ted Failon. Eh hindi ko binayaran, ni-repossess. So ngayon, hawak ito ngayon ng dealer na repossessed. Binebenta ho naman niya yan sa secondary market, no?
Mm.
Repossessed motorcycles.
Mm.
Okay. So yung bibili niyan, mga kapatid, na repossessed na motorsiklo, ang tanong, paano mo ililipat yung pangalan doon sa bumili po ng repossessed na motorcycle?
Hmm.
Di ba?
'Di ba? Oo nga.
Okay, sige. Diyan tayo magsimula. Good morning, Edwin.
Good morning, Manong Ted. Can you hear me, Manong Ted?
Opo, loud and clear, sir. Opo, salamat na marami. Tama bang sabi ko na yung mga motorsiklo na repossessed installment nakapangalan doon sa unang kumuha ng motorsiklo?
Correct. You're correct on that area.
Okay, sige. So, ngayon, anong ginagawa ninyo doon sa nakabili na ng repossessed motorcycle sa usapin ng ownership ng motorsiklo? Ito ba'y inililipat nyo kaagad doon sa pangalawang bumili ng repossessed? Paano?
No, Manong Ted, normally what a dealer do is pinapa-assume balance muna namin. Kasi, Manong Ted, kapag ililipat namin sa second na owner na bibili ng installment ulit, eh paano kung di na naman siya nakabayad? Eh di mahatak na naman, marerepossess na naman. So napakaraming paper trail, no, napakaraming paperwork na mangyayari.
Okay. Okay, sige. So kung ako may hawak ngayon na nakabili ng repossessed, no, mag-a-assume balance ako dito at huhulugan ko pa rin ito, ang hawak kong papel ay yung rehistro ng original owner, tama?
Correct.
Okay.
Hawak mo yung Xerox copy.
Sige. Okay.
Xerox copy.
Xerox copy. Okay? Alright. Sige. So ngayon, assuming lang muna, no, na yung repossessed na motorsiklong hawak ko, eh, na fully paid ko na. Okay? Okay, tama ano ha? Paano ngayon yung paglipat ng pangalan ng rehistro sa akin ng repossessed na motorsiklo?
Yes. Ang gagawin ng isang dealer ay mag-i-issue na ng absolute deed of sale kasi bayad ka na eh. So wala ka ng pananagutan sa dealer. Mag-i-issue na siya ng absolute deed of sale through deed of reconveyance kasi na-repossess na niya dun sa una, so may karapatan na yung dealer mag-execute ng deed of sale. Hindi na yung original owner ang mag-execute ng deed of sale. Bagkus ang dealer na mag-execute ng deed of sale through a deed of reconveyance dahil na-reconvene mo na yung unang pagmimay-ari eh. Nakuha mo na.
So, yung bang original, yung original na merong na may may-ari ng motorsiklo, kung saan sa kanya nakapangalan yung rehistro ng motorsiklong yon, paano mo maililipat sa dealer yung ownership, eh, on record sa LTO, akin yung motor eh.
Hindi namin nililipat, hindi na namin nililipat balik sa dealership yung ownership. As is na lang, hinihintay namin na mabenta namin or mabili ito sa amin na mababayaran kami ng buo through assume balance or whatever means. Minsan binibili rin ng na palugi na binebenta ng isang dealer.
Okay.
Yon, binibigay na namin kaagad yung mga original para ma-transfer niya.
Okay.
Ngayon, nagpapapirma doon sa original owner ng deed of sale.
So, Nag? Pakiulit, dali muna ha. Pakiulit, pakiulit kamo, naputol ka. Nagpapa?
Nagpapapirma kami ng deed of sale kahit na nahatak na namin, minsan nakikiusap kami, pirmahan mo tong deed of sale. Para pag may bumili, susunod, ay magamit namin yung deed of sale na ikaw ang, kung baga sa ano, may transfer niya.
Okay.
Hindi lang panunod.
<clears throat> Okay, sige.
Pag pinanod, within how many days, kailangan ma-execute mo yung transfer.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.